Pre, kailan ka magkasino tas mag-acting kagaya ni Doge? Eh? Kapag mas pogi na ako sa iyo. Yan 'yon. Pag mas pogi na ako sa iyo, yan na 'yon. Ngayon kasi pre, mas pogi ka pa sa akin eh. until the enemy reaches the battlefield. Ah, for you to wait, wait! Ikaw tank, bubo mo. Huwag gawin na ako pa magtatank, Si Balay kasi, babanatang ko yan. Kaya kung ako sayo, kung gusto mo pa umabang buhay mo. Ah, gusto mo, mabang buhay mo. Umabang buhay mo kasi haba 'yung buhay mo. Kasi nga haba 'yung buhay ko. Dada, dito ka. Ako ah, job. <laughs> Kawawa yung ka natin, pre, bakukang, pre. <laughs> Kawawa yung bakukang. <laughs> It's good to see you, Rafaela. Eh, di ba? <laughs> Kapatay pa tayo. Oh, so, uh, yung pako ko, yun, hindi nakaka-level eh no. Nice one, baby. I love you so much to miss you, baby. Pa ka! Patay ka. Alki, ah, sunugin mo pre. <laughs> ano pang lechon? <litsyon>? Lechon <laughs> manok kayo sa akin. Kaya masarap yung lechoks. Kasi si Kaja ang nililichon. Kaway yung bakukang oh. Si Ikan, pa ko, Kang Pre. Hmm. Na kasi. Dami mo pang alam eh. Hindi mo naman ako kaya. Ang dami dami mong alam. Ikaw gunakan sila. Ade ba? Killing spray, boy. Killing spray. Masyado kasi ako malakas eh. Wow, triple kill. Sana, sana si Kan. Gusto ko na mabirada si Kan, eh. Ito, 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 si Bali, si Bali. Bali, pre. Si Bali, pre. Patay doon. Bali, pre. Patay, pre. Bali, pre. Ay, uh, putangin <laughs> si na, man. Si Bali na dapat! Hindi pa nagbali! <laughs> mm, ako na lang. Ako pa dito. Ano pang gagawin mo, pre? <laughs> <laughs> Kala niya makakatakas pa siya Hindi niya alam din na siya makakatakas Kaya dapat di ka na tumatakas boy Tara kay bali na tayo Hi bali Pinagpush si bali ah Diba? O lang pa. Walang pa yung damage natin kay Pali. Hindi pa na matay si Bali! Demon, to It's good to see you. taas nga tayo no Naku, ubos Ubos no <laughs> <laughs> Tara, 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 kay Bali Yan si Bali, oh Ay, hindi pa namatay yung kago. It's good to see you, play. Watch, attack, Lumod ka. Lord. Alodin natin 'yan si Bali. Don na 'yan na si Layla oh, gagong Layla oh. Layo na naabot ni Layla, oh. Ikaw, ang Layla ng buhay ko. ni natin. Pipikon yan mamaya, pre. Lalo, lalo, -la, si Layla. Oh, shit. Puta oh, na, pumapalag po. Pumapalag! Oh, boss. Nice one. You turn me on. You turn me on. You turn my world, world and upside down. You turn me on. You turn me on. Ay, oh. Ay putang ina, di mauk. Tapang pang ni nilay pumapalag po. Mariosi. Dapat di ka na pumapalag, Laila. Oh my God. Saan ka pupunta ka rin, ha? Ay, grabe. Mga support mga kalaban natin, na. Ah. Baka iya naman ito kalaban natin. Mario ship naman, oh. Palagi na lang iyay. Ah, iyay na naman. Ay, gago. Grabe naman yun. Saktong-sakto. Ang galing. Putang ina. Timing na timing. Bilis ng kamay.

Nowhere can hide. So what do you mean? Where I go, the devil. legendary double kill, double kill. triple kill. Ay, ang Kasi ay yung kalaban Lolupit nyo naman Legendary kayo ng legendary Kasi mga AI mga kalaban natin Huwag nyo naman tapusin Huwag nyo tapusin Huwag po o, Putang ina tinapos na naman Ang mga putragis na mga support Hi Daniel Galego Hello po shoutout sa Ipri Salamat sa pag-share sa mga natin Thank you so much love you Di bonggol Thank you, thank you, thank you. Tang Baka mga ay mga kala ay nga kalaban natin, pre putang ina. Ba't ganoon? Ba't tayo nilalaban sa EI? Wala na bang naglalaro ng email? Puro AI naman kalaban natin, no? Ano to? Nasa rank game tayo, puro AI kalaban? Oh my god, nakakaputang ina naman. Wala na bang naglalaro ng email? Puta na! na yan!